Magluto ko og ginataan nga puso og saging, guys. So ako na siyang gitadtad ganiha. So karon ako na siyang gikumutan og kuan, asin. So karon guys, ako na siyang pug-an. Hugasan na nako kay gikumutan man nako siya asin. So pug-an nako ni siya guys, no. Ay para mawala ang pakla. So naa na pang pakumpleto sa atong luto, no, naay sibuyas og ahos. Naa ko'y isda diri upat kahiwa. Upat siya kahiwa oh ano. Nya isagol nako ni sa ginataan nga puso. Pwede ra pod walay subak, pwede ra man kaayo. Depende ra kung naa moy panubak. Pero kung wala, so ako ning pirituhon siya. So init naman ang mantika, no. Ato nang ibutang ang isda nga pirituonon. Naman ako na siyang baliktaron. Luto na siya, ako nang tanggalon. Na nako ang panakot. So, naay sibuyas og ahos. Gigisa na nako ang puso. Then pagkahuman ani, butangan dayon nako gamay og tubig before nako ibutang ang gata. So karon butangan na nako ni siya tubig, no, gamay lang kay igo lang siya maluto kay naa man siya gata. Tapos ato dayon siyang haluon. Ana, so gamay pa man, no. Itong gamay, butangan nato gamay para mukuan-kuan lang siya sabaw-sabaw kay mas nindot man gud siya kung naa siya sabaw kay katong gata diay nga akong gagamit, pakita lang nako sa inyo. Ganyan. So karon ako na siyang takloban para pagkuan ana. So nga akong ibutang diay nga gata guys kani. Kani oh. Ah, Coco Mama Fresh gata. Mao ni akong gamiton guys. Karon guys, ako nang tanawon kung luto na siya. Luto na siya guys. Ato na ni ako na ni siyang sagol ang gata karon. So ibutang na dayon nako ang gata. Na ana hurot nako kay mas nindot ni kung daghay gata. Human ato dayon haluon. Uh, o di ba? Gamay ra kaayong tubig. Gitama-tama ra tong akong gibutang ganiha nga tubig para lang maluto ang puso sa saging. Kay nabutang naman ang gata, ako nang isagol tong pinirito nga isda pangsagol. No? Pangsagol. So, ano siyang halo-halo. Ato dayong timplahan. Butangan nato og asin. Gamay lang basin maparatan. Unya Magic Sarap.
Na dayon halo dayon. So, kailangan jud nato ni siya halo og tarong kay para mahalo tong asin og katong Magic Sarap nga akong ibutang. So ako na nang pakuloon, no. So karon ato na ni siyang takluban para magkulo na siya tarong. Ato nang tan-awon kung luto na. So, luto na jud ni siya. So lami jud ni siya, guys. So luto naman ako linuto oh. Na ako linuto na. So luto naman, ako na siyang tilawan, no. Puso oh, puso. Mm, lami. Lami jud. Kaon na day ko kay sobra sa kalami dili na ko kahulat. So, oh, mukaon na kog una kay naggutom ko gikan kog meeting. So mukaon ako. Hmm, lami.